Ni Jesus, kung sino ang nagpapakababa ay siyang itataas. Kaya tuturuan tayo ng Diyos kung paano magmahal, magpakumbaba, kung paano magpatawad, magkaroon ng compassionate heart, at kung paano magmahal. At doon lamang masasabi na tayo po ay pwedeng tayo ay nananatili kay Kristo Jesus. Kaya that's why si Jesus sa lahat po ng kanyang 3 years ministry sa earth, nakita natin na yung katuruan po ni Rev dito, kahit anong trials, problems na hinarap niya, tranquilo siya. Tranquilo siya. Di ba? Tranquilo po siya sapagkat ito po ang dapat nating malaman at tandaan. Kailangan tayo din maging tranquilo din tayo sapagkat sa paglapit natin kay Jesus, isa lang po ang dapat natin isipin. Lahat ng ating problema ay matatagpuan ang solusyon sa Diyos. Pero ang kailangan lang natin, sabihin mo sa katabi mo, tayo ay manatili kay Jesus. Amen po? Tayo manatili. Tayo po ay manatili sa Panginoong Jesus. Kaya ang sabi po niya, yung binasa natin sa verse 5, sapagkat wala kayong magagawa kapag kayo'y hiwalay sa akin. Paano ba tayo nahihiwalay sa Diyos? Paano ba? Paano ba? Nahihiwalay tayo kapag taliwas na po yung ating ginagawa. Kasi po, kahit pa yung sasabihin natin sa ating prayer, sa ating pagpupuri, pag-worship, mga good words, maalumanay magsalita, kung kapag tayo'y mag-isa, sapagkat kita po ng Diyos ang lahat ng bagay, kapag tayo'y gumawa ng taliwas sa kalooban ng Diyos, tayo po'y nahihiwalay sa Diyos. At hindi po tayo pwedeng ipagtanggol ng Diyos. Hanggat hindi tayo nag-repent. Nag-repent po tayo sa lahat ng ating mga nagawang pagkakamali at magbalik loob tayo sa Diyos. At doon magkaroon po ng reconciliation at tayo po'y patatawarin ng Diyos.
Kaya, dito po naturuan po ang mga disciples na kailangan silang mag-abide sa Panginoong Jesus. Sila'y manatili sa Panginoong Jesus. At sa pagtuturo na ginawa ng Panginoong Jesus, hindi lamang po matuto sa kung ano ang nais at dapat na gawin po natin. Ang number 2 po na nais ng Diyos, abide in my word. Ito po yung application. Na ang sabi po ni Jesus, know what I want, what pleases me, learn of and from me, be transformed with my words as you begin to live my words out. Matuto tayo, kailangan alam natin kung ano ang nais ng Diyos. Alam natin ano po yung makakapagbigay ng kaluguran sa Diyos. At yung salita po ng Diyos, kailangan nating simulan na ipamuhay, makita sa ating mga buhay. At doon lamang mangyayari yung sinabi ng Biblia, we are the light and the salt of this world. Tayo po ay magiging ilaw at asin dito po sa mundo na ating ginagalawan at mapipreserve ang mundo na ginagalawan natin hanggat ikaw at ako ay nandito as salt and light of this world. Tignan niyo po, ito po yung challenge. Sino sa atin na ang daming pinagdaanan na problema sa pamilya? Pero bakit? Tanungin mo ang sarili mo. Bakit napipreserve ang family mo? Bakit hindi ito nawawasak? Because you are the salt and the light in your family. With Jesus, nothing is impossible.
Amen.
Kasi hanggat nag-a-abide ka sa Lord at ang nag-a-abide ka sa Kanyang Word, isinasagawa mo sa iyong buhay kahit nahihirapan ka pa. As long nakasama mo si Lord, nothing is impossible. Kasi ipipikit ng Diyos ang kanyang mga mata hanggat hindi tayo natututo. Ipipikit ng Lord, ipuprolong ng Diyos ang process of maturity natin hanggat hindi tayo natututo na mag-abide sa Lord at mag-abide sa kanyang Word. Sapagkat ang nais ng Diyos, ikaw at ako, pinili niya upang magbigay ng glory sa kanyang pangalan. Kasi po ang church, hindi po sa paramihan ng bilang.
Kahit kokonti po tayo, kahit ilan lang tayo, ngunit tayo po ay nananatili sa Diyos. Ipinapamuhay ang kanyang salita, nararanasan natin ang kanyang presensya, nararanasan natin ang kanyang kapangyarihan. Ito na po ay sapat. Ito po yung buhay na napakaganda, napakasaya, peaceful, masayang buhay ang kasama ang presensya ng Diyos. Kaya sabihin mo sa katabi mo, huwag kang magsasawa na gumawa ng mabuti. Amen po. Palakpakan po natin ang Diyos. Kasi po, kapag ang ginagawa mong kabutihan ay para sa Lord, ang balik nito sa iyo ay blessing. Kasi kung ano ang itinanim mo, ay yun ang aanihin mo. Kaya magtanim po tayo ng kabutihan, ng pagmamahal, ng prayer, at doon aani po tayo ng mga pagpapala mula sa ating Diyos. Kaya nais ko pong ituloy natin. Kaya sabi po sa verse 7, kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. May kondisyon ang Lord. Manatili sa Kanya at ang Kanyang salita manatili sa atin. Hindi pwedeng magpetition ka sa Diyos at doon iyak ka ng iyak, bakit hindi sinasagot? Ang tanong, nananatili ka ba sa Lord? Ang salita ba ng Lord nananatili sa iyo? Ipinamumuhay mo ba ang salita ng Diyos? Ang sabi ng verse 8, na pararangalan ng Ama kung kayo'y namumunga ng sagana at sa gayo'y napapatunayan mga alagad ko kayo. Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo, manatili kayo sa aking pag-ibig kung tinutupad ninyo ang aking mga utos. Manatili kayo sa aking pag-ibig tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. So paano daw po tayo nananatili sa pag-ibig ng Diyos?
Kung tinutupad natin ang utos ng Diyos. Kaya nakita po natin, ito po ay, nakita nyo yung katuruan ni Jesus sa kanyang mga disciples. Ito po ay tumataas ang level. Hindi na lamang ito nananatili na alam. Hindi po nananatili na pagtupad, pagsagawa sa salita ng Diyos. Pero ang nais na ng Diyos dito, it involves our heart. Paano po kumanta na walang kasamang puso? Di ba? Paano magbigay ng regalo na hindi kasama ang puso? Kasama man ang puso, pero iba, iba yung reaction. Hindi pag-ibig. Di ba? Kaya, dito po ay itinuturo po ng Diyos sa atin na manatili tayo sa Diyos, isagawa natin ang kanyang salita ng may pag-ibig. Sabihin mo sa katabi mo, manatili ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang salita ng may pag-ibig. Palakpakan po natin si Lord. Kaya, tignan niyo po, ang taong punong-puno ng pag-ibig. Di ba? Pag yung heart mo ay nag-uumapaw ang pag-ibig, paano ba ito mag-umapaw ng pag-ibig? Di ba? Kasi lagi po nating tandaan ito. Ito po yung basic foundation ng ating pananampalataya. Ito po yung itinuro ko nung last na nag-preach ako. Ano man ang pangit sa iyong nakaraan, nung araw na tinanggap mo si Jesus, nagkaroon ka na ng new identity. Ikaw na ngayon ay anak ng Diyos. Di ba? At tinanggap mo ay as you receive Jesus, because sabi po ng Biblia, God is love. Ang tinanggap mo sa iyong puso ay pag-ibig. Nasa atin na ang pag-ibig. At mag-uumapaw pa ang pag-ibig sa ating puso sapagkat alam natin na napatawad ang ating kasalanan and we become children of God because of the sacrifice of Jesus Christ.
May nagsakripisyo. For God so loved the world, hindi pinanood ng Ama na tayo na mga tao mapahamak dahil mahal na mahal niya tayo in the obedience of Jesus Christ to die on the cross of Calvary. Nagkaroon po tayo ng buhay na mapayapa, ng may pag-ibig, ng may kaligayahan because of Jesus and because of the love of God. At ang nais ng Diyos, ang pag-ibig na ito manatili sa ating puso at ito'y dumaloy like a river saan man tayo naroon, mawala man ang material na bagay at mga pera sa ating mga bulsa, sa ating kamay, hanggat may pag-ibig at kapayapaan tayo, tayo na ang pinakamapalad na tao dito po sa mundo. Amen po. Kaya kailangan hindi mawawala ito sa atin. Kaya kahit may problema sa pamilya, manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos. Gawin natin ang kalooban ng Diyos ng may pag-ibig. Kaya that's why dito po ay tinuruan sila ng Panginoong Jesus. Dito po, ituloy po natin sa verse 11, sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Ito po yung tanong. Kasi madaling mahalin ang taong kaibig-ibig. Sinong agree sa akin?
Amen.
Di ba? Madaling mahalin ang taong kaibig-ibig. Madaling magbigay ng regalo sa taong laging nakangiti. Subukan mong bigyan ng regalo yung nakasimangot. Di ba? Pero, kahit nakasimangot siya, yung kamay mo parang nakikipag-tug of war na ganyan, no? Lagi ka naman nakasimangot kung hindi lang kita mahal. Di ba? Hindi kita riregaluhan, di ba? Pero dahil mahal mo, kahit yung mga anak natin, minsan, hindi sumusunod sa atin. Gumagawa ng mga bagay na hindi natin gusto, nagiging pasaway minsan, umiiyak tayo kasi hindi sumusunod, at lalo tayong umiiyak kapag nakikita nating napapasama ang kanilang mga buhay. Di ba? At doon po ay nasasaktan tayo, pero glory to God, sapagkat sa puso natin, nandun ang pag-ibig.
Nandun yung pagmamahal. Hindi ito nawawala sa puso ng magulang na nandun kahit nakita mo yung anak mo na gano'n, ikaw ay nandun, nananalangin ka, nagpipray ka na ang anak mong ito ay mabago at gumagawa ka ng pamamaraan upang siya ay abutin, ipadama ang pagmamahal sa kanya at magkaroon siya ng inspiration na baguhin ang kanyang buhay at doon siya po ay mapabuti. Ganun po ang ginawa ng ating Diyos. Kahit tayo suwail. Di ba? Ilang beses tayo na born again na tayo, tumalikod pa rin tayo. Hindi pa rin tayo sumusunod sa Diyos. Kaya doon po, ang Diyos ay pilit tayong inaabot sapagkat mahal na mahal po tayo ng Diyos. Kailan po naging na-fail po si Pedro? Ang pinaka-failure po ni Pedro, doon po sa application ng lahat ng natutunan niya. Di ba? Siya po ay naging padalos-dalos ang pinakiramdaman niya yung kanyang damdamin. At doon naging pabugso-bugso ang kanyang mga desisyon. At doon po ay sa lahat ng natutunan niya for 3 years and a half, dahil sinabi na ni Jesus na siya ay mamamatay sa krus. Dahil siya ang Kristo, ililigtas ang sangkatauhan at nireveal ni Peter nung time na yon na ikaw ang Kristo. Sabi ni Jesus, nireveal ito ng aking Ama sa'yo. At doon naglakad si Pedro sa ibabaw ng tubig. Nakita niya ang mga miracle na ginawa ni Jesus. Pero dumating ang time, yung napaka-fragile ang kanyang pananampalataya sa Diyos. At dumating sa punto nung wala na si Jesus, ano pong nangyari? Bumalik siya sa dati niyang buhay. Kaya ito po ay nararanasan din natin ngayon sa ating buhay. Na kapag nahiwalay ka na kay Jesus, nawala na si Jesus sa paningin mo, tayo na po ay nalilinlang. Iba na yung ating ginagawa. Iba na yung ating pakiramdam. Iba na yung pananampalataya mo ngayon ay naglalaban-laban na kung ano yung dapat mong gawin. Kaya si Pedro kasamang mga disciples, sila po ay nangisda. Sila ay yung application ng lahat ng natutunan nila ay nagkaroon ng failure. Pero hindi sumuko si Jesus sa buhay ng mga disciples. Sabihin mo sa katabi mo, hindi rin sumuko sa buhay mo.
Diba? Hindi sumuko si Lord sa atin. Tingnan mo ang katabi mo kung gaano karaming problema ang kanyang napagtagumpayan sa tulong ni Lord. Amen. Diba? Kaya nung time na tayo'y nanlamig sa pananampalataya at may kumatok sa pintuan natin, ito ay padala ni Lord upang ikaw ay dalawin, palakasin, at ibalik uli sa paglilingkod sa Diyos, to give God, to give glory to the name of the Lord. Amen po? Kaya dito po sa ating mga buhay, kailangan po i-apply natin ang ating natutunan sa ating Diyos, sa ating Panginoong Jesus, at tayo po'y gawin natin ng may pag-ibig, sapagkat ang sabi po sa verse 14, kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. So nakita po natin, dito po ay nagtanong po ako sa Lord kasi malalim po ito. Sabi niya, kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Kaya, tignan niyo po, ano ba ang magkaibigan? Di ba nagsishare ng mga secrets? Di ba? Kaya sila naging magkaibigan. Kaya, ang turing ngayon ni Jesus sa kanyang mga disciples, sila ay kanyang mga kaibigan kung tinutupad nila ang utos ng Diyos. So, ibig sabihin, once na hindi na nila tinupad ang utos ng Diyos, anong nangyayari? Kaya tingnan niyo yung mga magkaibigan. Di ba? Kapag magkaibigan, yung secret ng isa, sasabihin sa kaibigan. Nung mag-umpisa, masayang tinutupad ang adhikain, ang mga plans. Di ba? Nung magsimula ng hindi sumunod ang isa, ano ngayon ang nangyari? Di nagkaroon ng conflict. Magkaaway na ngayon. Kaya, ang magkaibigan, kapag hindi sila iisa ang adhikain, mas maganda na sila ay maghiwalay para maging peaceful ang kanilang mga buhay. Kaya tayo po, na mga anak ng Diyos, maalala ko po ito, na minsan mayroon po tayong kasamahan sa church na nung sinimulan po ang church, ang vision iisa.
Kasama siya sa vision. Ibig sabihin, ang paglalakad ay para ma-accomplish ang vision. Pero since na nabago na ang kanyang vision at hindi na siya kasama sa pag-accomplish ng vision, siya po ay, tawag dito ay umalis po sa church at ipinag-pray po siya na kumbaga ay marahil meron siyang ibang gagawin na hindi na po yun dito. Kaya mas maganda na sa magkaibigan, pag hindi naiisa ang vision ninyo, maging mapayapa na kayo ay mag-separate ways. Kasi kung ipipilit ninyo na mula nung paglaki natin, bata tayo, magkaibigan na tayo, dapat hindi tayo magkahiwalay. Eh kung magkaiba na nga ang vision ninyo, magsasama kayo, magkakasakitan lang kayo. Diba? Kaya, ang sabi po ng Panginoong Jesus, kayo'y aking mga kaibigan kung tinutupad ninyo ang aking mga utos. Kaya po, tumaas po yung lebelo ng mga disciples sa Panginoong Jesus. Kaya tignan nyo, sa 12 disciples, mayroon pong inner circle ang Lord. Di ba? Maalala nyo? Yung, tawag dito, yung vision nung nag-pray po ang Panginoong Jesus, na nakita yung parang kubol. Sino po ang kasama niya doon? Si Peter, si John, at saka si James. Sila po yung kasama niya doon at yung naiwan na mga 9 disciples doon, dumating yung bata na inaalihan ng masamang espiritu, hindi nila mapalayas yung masamang espiritu without the presence nitong inner circle in Jesus Himself. Kaya pagdating ni Jesus doon, nung bumaba siya mula sa bundok, ang sabi ni Jesus, napakaliit ng inyong pananampalataya. Ang ganitong klase, sabi niya, ng evil spirit ay nakukuha sa pamamagitan na papalayas through prayer and fasting. Gusto niya maging tumaas ang level na gagawin ng mga disciples upang ipagpatuloy ang nasimulan ni Jesus. At dito po, ito po yung nais ng Lord sa atin lahat. At sabi po sa last verse, ang sabi po dito, ituloy ko, sabi niya sa verse 15, hindi ko na kayo inaaring alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo, mamunga, manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. At ito ang inuutos ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Ang pangatlo na nais ng Lord sa atin, tayo po ay mamunga. Paano ba tayo maging fruitful? Paano ba tayo? Dito po ay